Hi guys. Ito. Naglalampaso na lang ako ng sahig dito sa taas. Par sa taas pa lang to aking nililinis kasi kagabi, kaninang umaga, kaya pala ako nagtataka bakit bukas ang mga pinto. At uh, kala ko itong aking darling eh nakalimutan na namang magsarado ng mga pinto dahil sa kalasingan. Pero total hindi naman talaga siya lasing na lasing kagabi, nakainom lang. Hindi pala daw siya makatulog. Kaya siya ay nagbukas na ng mga pinto at binabantayan na naman niya ang baka. Baka daw makawala na naman. Ayun ang pinagpuyatan niya, yung baka. Baka daw mawala na naman sa pwesto. Eh, awa naman ng Diyos. Pagising ko nga'y bukas sa baba ang pinto. Yun, hindi daw pala, pala talaga niya sinarado para mabilis niyang, nagkukuskus ako ng sahig, para mabilis niyang maagapan ang baka. Dahil nakakawala daw sa kanyang tali. O nga naman. So, yun. Kaya akala ako'y napabayaan na namang bukas pero hindi naman. Siguro sa sobrang pagod na rin, hindi siya masyadong nakatulog. Tapos nag-iinom pa. Sabi niya, nagising ako ng four thirty A M. Katutulog lang daw niya noon. Kaya pala sabi ko, paggising ko, bukas ang mga pinto, pati dito sa taas, pati sa kwarto. Kaya pala, patayo-tayo daw siya. At hindi nga makatulog ng maayos. Dahil inaagapan ang baka, baka daw makawala na naman. Pero awa naman ng Diyos, hindi. Kasi inayos na nila ang tali. So, yun lang. Kagandahan lang ng aking pakiramdam ngayon. At puno ng tubig ang aming mga C R. Kaya pala sabi ko, bakit? Eh, kagabing natulog ako. Dahil siguro pagod ko na rin. O gusto ko talaga makahiga na. Nakatulog agad ako. Siguro, yun, eh walang tubig. Eh, sabi niya, so hindi ko namalayan ang pagbobomba niya. So salamat, sabi ko, ay salamat. Wala akong naririnig o wala akong naramdaman kagabi. <laughs> Kaya napasarap talaga tulog ko. Kaya thank you, Lord. Kaya eto, magana ako ngayon kumilos. Linis, ligpit dito sa bahay. <laughs> O, di ba? At ah, dahil hindi pa ako magbubukas ng tindahan, ah, naghihintay lang ako ng oras na para bukas ng Walter. Ako'y magbabayan, pupunta ako sa Walter. O, di ba? Ganda pakiramdam ko, nakasampay na ako, nakahugas na ako ng plato, nakalinis na din sa itaas. Yun!